Ang isa, ang unang-una ko pong order na ilalabas ay ang pag-order ng courtesy resignations top to bottom. U S E C, A S E C, Division Head, Regional Director, hanggang District Engineer ng buong bansa. Yan po ang unang-unang order na gustong ipalabas ng ating Pangulo. Ito po ay simula ng sinabi nga ni, ng, ni Usec Claire kanina na clean sweep, paglilinis. No? Yan po ang unang-unang direktiba ng ating Pangulo. Nag-usap po kami ng matagal kaninang umaga. Sabi niya, linisin ang D P W H. At ito po ang simula. Pinaka, gina, uh, ang pinaka ginalit ng, ng Pangulo, eh nung kinausap po namin yung mga kababayan natin na nakatira sa Bulusan at sa Pranses, sa Calumpit, Bulacan. Alam nyo, yung mga tao po doon, ang sabi nila sa Pangulo, "Sir, kayo pa lang ho ang kauna-unahang national government official na nagpunta dito sa amin. Pero ito pong pagbaha, araw-araw po ito sa amin. Hindi po ito pagtag-ulan lang. Ito po ay daily life na namin siguro mahigit kalahati ng taon. Ganun ang buhay namin," sabi ng mga tao sa amin po ni Pangulong Marcos nung nandun kami. At doon ko talaga halos ah, hindi ko na humapinta yung, yung mukha ng ating Pangulo dahil yung sakit ng loob niya, nakita ko po at naramdaman ko nung, nung nakausap niya yung mga kababayan natin doon. Alam niyo ho, yung mga water line doon, nakikita mo na eh. Minsan naaabot ng five feet eh. No, yung water line, no? At nakikita mo na talagang doon na. Ibig sabihin, tataas baba na lang ang baha doon. Hindi question na may baha o wala. Ang question doon, gaano kataas ang baha. Kaya po nakaka, nakakalungkot po talaga at nakakagalit itong mga nangyaring ito. Kaya nga po tingin ko, uh, simula noon, uh, talagang inikot ng Pangulo ang maraming mga proyekto. At yun, nakita po natin, no? Um, yung uh, after every inspection, the President got angrier and angrier. No, doon pong uh, nasa Baguio siya, halimbawa, nung kasama po niya si Baguio Mayor uh, Benjie Magalong. Yung sinabi niya, ito, daang-daang milyon to. Pero wala to, tinapon lang sa ilog yung pondong ito. Kasi useless itong proyektong to, sabi ng ating Pangulo. Kaya po talaga, ano, no, um, tingin ko, umabot na sa punto uh, na talagang Yung galit ng ating Pangulo, eh, kailangan, ang sabi niya ay kailangan mag-translate na into concrete action. Kailangan itong galit, itong sakit na nararamdaman, hindi lamang ng ating Pangulo, kundi ng lahat ng mga kababayan natin dahil dito sa mga nangyari sa D P W H at yung hirap na dinaranas ng mga kababayan natin, eh kailangan gawa na ng konkretong aksyon.